Alright! For today's video guys, magluluto tayo ng ginataang salmon. So, una nating gagawin ay painitin muna natin ang ating kawali. At dahil nag-iinarte ako sa araw na to ay piprituhin ko muna ng bahagya ang ating mga salmon. Pero optional lang to. Kaartihan lang ba? Nasa inyo pa rin yan. Kung gusto nyong pahirapan ang inyong mga sarili, eh, prituhin nyo yung mga salmon. Pero kung gusto nyo ng easy way, pwede namang kahit hindi na. Tsaka, konting mantika lang ang ginamit ko kasi kita nyo naman, matataba ang ating mga salmon. At kusang magmamantika yan habang napiprito. Anim na piraso tong nabili ko sa palengke at malalaki. Kaya unang tatlo muna ang prituhin natin. Tapos, isunod natin yung huling natira. Pagluto na yung mga salmon, itabi muna natin. Dahil maggigisa tayo. Pero, sa kasamaang palad, hindi nahagip ng ating C C T V camera ang mga sumunod na pangyayari. Pero, sa parehong kawali, naggisa ako ng luya, bawang, tsaka sibuyas. Pag nagisa na ang mga yan, ilagay na natin ang mga naprito nating salmon. Ngayon naman, maglagay na tayo ng tubig just enough to cover the salmon. Aba, at napapa-English ang tita nyo. Then, maglagay na tayo ng mga gusto nating pampalasa tulad ng asin, magic sarap, tsaka paminta. Mas maraming paminta, mas masarap. Pwede rin kayong maglagay ng sili. Pero ako, hindi na ako maglalagay kasi may mga kasama tayong bata dito sa bahay at ayaw nila ng maanghang. Pagkatapos niyan, takpan natin. Pagkakumulo, buksan ulit natin at i-check kung okay yung lasa, kung hindi na ba kailangan magdagdag. Pagkatapos, ilagay na natin ang ating mga gulay, which is yung spinach. Ito talaga yung pinakagustong gusto kong inilalagay para sa ginataang salmon, ang spinach.
Magtataka siguro kayo kung bakit napakarami kong gulay na inilalagay dyan. Pero huwag kayong mag-alala kasi mukhang marami lang yan. Kapag ka naluto yan, uunti lang yan. Tapos tinakpan ko ulit. Dahil tanghali na at nagmamadali ako, ayan, nakalimutan kong ilagay yung pinakaimportanteng sangkap para sa ulam na to. Yun ay yung gata. Kaya naman binuksan ko ulit at nilagay yung ating gata. Huwag kayong mag-alala, wala namang epekto yan kahit na panghuli nyong nailagay yung gata. Ganun pa rin naman yung lasa. Ang importante, nailagay yung ating gata. Kaya ayan, sinaid ko na lahat, hindi ako nagtira. Isang pakete lang ng gata yung ginamit ko dyan. Pagkatapos, tinakpan ko. Antayin natin na kumulo at maluto yung ating gulay tsaka yung isda. Pagkatapos ng ilang minuto, ayan, luto na ang ating ginataang salmon. Ayan, luto na ang ating ginataang salmon. At tignan nyo naman yung gulay na nilagay natin kanina. Napakarami nung nilagay nating gulay kanina pero nung naluto na, ayan, sobrang unti na. Sana nagustuhan nyo ang video na to. At dahil luto na ang ating ginataang salmon, kaya't kainan na! Alright!